Nasawi sa pamamaril ang isang magkasintahan sa Cebu City. Base sa investigasyon, binaril daw ng lalaki ang kasintahan. Bago nito, binaril ang sarili. Makibalita tayo kay Chona Carion ng G M A Cebu.
Nabulabog ang mga taga-sitio Little Dalaguete, Barangay San Nicolas, Cebu City nang makarinig ng dalawang putok ng baril. Nang usisain nila, nalaman nilang galing ang mga putok ng baril sa kwarto ng bahay ng magkasintahang Meljan Neil Olmedo at Jeneline Avila. Pinuntahan ng mga residente ang kwarto at doon nakitang duguan at hindi na humihinga ang magkasintahan. May tama sila ng bala sa ulo. Ayon sa homicide section ng Cebu City Police, selos ang posibleng pinag-ugatan ng insidente. Lumalabas na posibleng binaril ni Olmedo si Avila bago niya binaril ang kanyang sarili. Napag-alamang naghiwalay ang dalawa noong isang linggo dahil may iba na raw karelasyon ang babae. Pero nitong Sabado, sinasabing nagkabalikan ang magkasintahan. Nakita pa raw na nagsimba ang dalawa nitong linggo. Pero nagtalo sila muli na humantong na sa madugong insidente.
Uh, nangatog na sila, nanghigda na dito. Then uh, ang nitabo god, uh, doon na sila mga previous nga away, no? Jealous lang god. Uh, then uh, ang lalaki uh, grabe tingali ang pagsilos ug uh, nitabo uh, mao ni.
Wala naman daw ibang nakitang taong pumasok sa kwarto ng dalawa.
Wa mi nag-expect ron nga mahitabo ang karon. Kay gatuo mi nga okay na jud sila.
Nakita sa lugar ang isang kalibre kuwarenta y singko. Inaalam ngayon kung kanino ito.
Atong nakita nga ang maong lalaki mao jud uh, ang nagpusil uh, sa maong babae, then after naghikog siya siyang kaugalingon.
Chona Carion, Nagbabalita, Pilipinas.